Welcome back sa Mel T V Channel. Sa video kong ito, pag-uusapan natin ang walong kakaibang manok sa buong mundo. Ngunit bago ko simulan yan, kapatid, inaanyayaan muna kitang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Pindutin mo na rin ang pulang kampana upang lagi kang ma-update sa aking mga latest na video. Ang mga manok ay mayroong limang daang lahi sa buong mundo. Ang iba dito ay domesticated na, wild o agresibo, at crossbreed na rin. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang walong kakaibang lahi ng manok na pambihira mo lang makita. Pangwalo sa ating listahan ang Ayam Cemani. Ang Cemani ay salitang Indonesian na ang ibig sabihin ay black o itim. Ang balahibo ng mga ito, beak o tuka, mata, paa, at maging ang internal organ ay kulay itim. Mas marami rin itong muscle kumpara sa ordinaryong manok. Matatagpuan lamang ang lahi ng gantong manok sa bansang Indonesia. Ang presyo ng bawat isa nito ay nagkakahalaga ng two thousand dollars o humigit kumulang isang daang libo. Mahal ang lahi ng ganitong manok sapagkat pinaniniwalaan ito na ang dugo ng manok na ito ay nagtataglay ng mythical power na nakakagaling ng karamdaman ng mga tao. Pangpito sa ating listahan ang Vietnamese Dragon Chicken. Ang manok na ito ay kakaiba at kamangha-mangha dahil sa laki ng paa ng mga ito. Bukod yan, noong unang panahon ito rin ay ginagawang best delicacy sa bansang Vietnamese. Kadalasan mayayaman lamang ang nakaka-afford nito dahil may kamahalan nga ito. Nagkakahalaga lang naman ng two thousand five hundred U S D. Ang dahilan din kung bakit mahal ang ganitong manok ay dahil hirap ito i-breed o mahirap ito mabuhay sa mga lugar na paiba-iba ang temperatura. Araucana. Ito ay domestikadong manok mula sa bansang Chile. Ang pangalan ng manok na ito ay kinuha sa region ng Araucania, isang region sa Chile. Kakaiba ang manok na ito dahil ang kanilang mga itlog ay kulay asul, kayumanggi at berde. Kapansin-pansin din ang balahibo ng manok na ito sa kanilang bandang tenga na tila ba nakatayo. Pambihira lamang ang ganitong klaseng manok.
Panglima sa ating listahan, ang Golden Lace Wyandotte. Bukod sa masarap ang karne ng manok na ito, nakilala rin ito dahil sa lace feather na tila ba arts ang balahibo at maganda sa paningin. Ang kadalasang female chicken ng lahing ito ay nagpuproduce ng one hundred eighty to two hundred sixty egg per year. Pangapat sa listahan, ang Silky Bantam. Ay, ito ay nagmula sa bansang China. Sa unang tingin ay hindi mo aakalaing manok pala ito. Para lang silang laruan na nilagyan ng battery at naglalakad. Makapal ang balahibo nila, tititigan mo, mas nahahawig sila sa little ducking. Ang manok na ito ay friendly at calm, kaya karamihan sa mga nag-aalaga ng ganitong klaseng manok ay ginagawa na nilang pet ito. Pangatlo sa ating listahan, ang Golden Pheasant. Kilala rin ito sa pangalang Chinese Pheasant. Madalas rin itong nakikita lamang sa Western and Central China. Pambihira lamang din ang ganitong klaseng breed ng chicken. Nakilala rin ito dahil sa colorful feather nila, ngunit ang male Golden Pheasant ay para bang ordinaryong manok lang. Ang, ang bentahan ng ganitong klaseng manok sa market ay two hundred dollars o tumataginting na sampung libo sa Philippine money. Pangalawa sa ating listahan, ang Onagadori. Ang Onagadori ay nangangahulugang may mahabang buntot sa salitang Japanese. Ang mga buntot ng mga ito ay umahaba hanggang labing dalawang metro, partikular na ang mga lalaking Onagadori. Itinuturing itong espesyal na tagapag-alaga nila. Pinaglalaanan talaga ito nila ng oras at kung minsan ay ginagawan pa nila ito ng magagandang kulungan upang panatilihing maganda ang buntot ng mga ito. Ito rin ay sumisimbolo ng yaman sa Japanese. Nangunguna sa ating listahan ang Sumatra. Inihambing ang pangalan ng manok na ito sa lugar kung saan sila nagmula, sa Sumatra, isang maliit na island sa Indonesia. Makintab at mahaba ang balahibo ng manok ng mga ito. Nakilala rin ang lahi ng manok na ito sa buong mundo dahil sa mundo ng entertainment. Ito ay agresibo, mataas lumipad at may mahabang mga binti. Kaya patok na patok ito sa mga sabongero. Ang ganitong uri ng manok ay handang ibuwis ang kanilang buhay para lang mapatay ang kanilang kalaban. Kapatid, ito lamang ay mga iilang pambihira ng lahi ang mga manok. Comment down below kung may manok ka rin at kung anong breed niya.
Comment mo din sa baba kung may mga gusto kang isuggest na itopic ko. Ngayon, kung may natutunan ka sa aking video, naway inaanyayahan ulit kita na mag-subscribe at pindutin mo na rin ang pulang kampana upang lagi kang ma-update sa aking mga latest na video. At huwag mo na rin kakalimutang panoorin ang latest upload video ko na kung bakit kumakain ng poop ang ating mga alagang